Mag-aadobo ako ng native na manok. Dahil nandito kami sa probinsya. Kapag hindi nakababa sa bayan, manok ang ulam. Pero pag nakababa sa bayan, isda ang ulam. Pero may dala naman kami isda. Kaya ito ang native na manok, aadobuhin ko. Wow. Ito ang masarap sa probinsya, no? Manghuhuli ng manok para... Ayan yung mga manok, oh. Mm. Walang balahibo yung ulo niya. Maraming manok, kaya lang, nasaan na kaya sila? Hindi dito yung isa. Nasa kawali na. Sinang, sinangkot sa ko muna para magkalasa. Para labas ang totoong lasa ng pagka-native niya. Yan ang kalan. Ganito ang buhay probinsya. Lagyan na natin ng paminta. Sangkutsa ulit hanggang matuyo-tuyo ng konti. Maya-maya na natin lagyan ng toyo. Tuyuin muna natin. Pa-brown-brown muna natin bago natin lagyan ng toyo. Malakas ang apoy dahil maganda ang gatong. Hmm. Ganda ng kahoy. Yan, brown-brown na. Malapit na natin lagyan ng toyo. Maya-maya konti. Mayroon na itong paminta. Lagyan na natin ng panlasa. Lagyan na natin ng toyo. Mikos-mikos na naman. Dito, ang adobo dito nilalagyan ng suka para daw medyo maasim-asim. Pero masarap naman din talaga yung uh, adobo na medyo maasim-asim. Ayan, toyo na yan. Maya-maya na natin lagyan ng yan. Ayan, konting suka lang para medyo maasim.